Ay nako, ayan, kasi ano, ang ihilig sa magagandang lalaki, ang ihilig sa magagandang babae, o ano na pala nyo, o edi wala din, di ba? Kaya kung ako sa inyo, makinig kayo sa sinabi ko noon. Humanap ka ng pangit at ibigin mong tunay. Yan ang dapat mong ginawa. Kaya makinig ka sa akin and it goes a little something like this. Desisais na taon o kay bilis iha, nung una mo marinig ang aking kanta. Kay sarap balikan, gininto ang nakaraan. Sa humanap ka ng pangit ay nagkantahan. Minemorize sinaulo ng milyong-milyong katao na ang importante sa lahat ay pagkatao at hindi ang itsura na nakakalinlang. Manloloko, mandaraya, kaya wag na rin lang. Binuwag ko ng pagitan ng maganda at pangit na mula noon nililibak at nilalait, kinukutya, inaapi, nilalayuan, minamaliit, tinatawanan at tinatapak-tapakan. Pero not anymore. Di mo na mararanasan ng pandiri ang ka na para bang sangbasahan dahil tao ka na may dangal at halaga at ganda ng ugaling di makita sa iba.
Ikaw ang pinakamaganda
Ano?
babae sa balat ng lupa.
Say what? Say what?
Ikaw ang pinakamaganda
Ano?
babae sa buhay ko.
Ah, yeah, come on! Kaya dahil sa humanap ka ng pangit na tupad, pamilya pinapangarap at hinahangad, kontento sa asawa, ngayon ay masaya, kahit di sila mayaman, buhay ay maganda. And guess what? Loving, loving, gabi at araw, maligayang samahan ay talagang abot tanaw, hindi panandalian, bagkus magtatagal, humble, may puso't nakinig sa aking pangaral dahil sa kanyang pamilya, ang buhay masarap, kontento siya sa partner at hindi naghahanap ng iba. You know why? Kasi walang kwenta. What for? Para saan pa eh? Okay na. Mapagmahal sa pamilya, kontento sa asawa Oh, esh, di ba?
Kami ay mabait, at wala kaming kabit.
Pinapangarap niyo yon ang magsama ang pamilya ng mahabang panahon.
Ikaw ang pinakamaganda babae sa balat ng lupa.
Ano? Say what? Say what?
Ikaw ang pinakamaganda
Ano?
babae sa buhay ko.
Ah, yeah, come on. One more time now.
Ikaw ang pinakamaganda
Ano?
babae sa balat ng lupa.
Say what? Say what?
Ikaw ang pinakamaganda
Ano?
Babae sa buhay ko.
Pero sa mga lalaki at babaeng di sa akin sumunod, imbis na nagre-relax ngayon sila'y nakaluhod. Mga lalaki at babae na pinagtawanan ako at niloko-loko nila ang awitin kong ito. Sila ngayon ang gabi-gabing binabangungot na sa asawa nila ay may umasungot, na ang lalaki may ginagawang hiwaga sa dilim at sa asawang babae may ibang tumitikim. Di sila naniwala sa kanta ni Andrew E. Kaya ngayon broken hearted at broken family, bugbugan sakit ang tapos nun hiwalay, depressed lahat at gusto na nilang pakamatay. Kaya para lumigaya ang iyong buhay,
Humanap ka ng pangit at ibigin mo tunay.
Kung hindi,
sige ka, puso mo'y mabibiyak.
Lahat ng di sumunod noon ngayon umiiyak.
Ikaw ang pinakamaganda.
Ano?
Babae sa balat ng
Say what? Say what?
Ikaw ang pinakamaganda.
Ano?
Babae sa buhay ko.
Ah, yeah, come on, one more time now.
Ikaw ang pinakamaganda.
Ano?
Babae sa balat ng
Say what? Say what?
Ikaw ang pinakamaganda.
Ano?
Babae sa buhay ko.
Eh di wala.